Alhamdulillahi wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabina Muhammad wa man tamassaka bisunnatihi ila yawmiddin wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inshallah mga kapatid sa pananampalatayang Islam, tayo po ay magsasagot sa mga katanungan ng ating kapatid na pinadala sa atin. And hopefully ay magkaroon tayo ng dagdag na kaalaman tungkol sa ating pananampalataya. Assalamualaikum ya Ustad. Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Ano po ang hatol sa pagbasa ng Quran sa cellphone? Okay lang ba ito? Kasi gusto ko sana ma-khatam ito pag minsan sa labas ako. Gusto ko mapagpatuloy ang pagbasa kung saan ako huminto. Ay maipagpatuloy ko sa pagbasa ng Quran sa cellphone. Okay lang ba ito ya Ustad? Jazakallahu khair sa katanungan mo mga kapatid. Ang ibig sabihin ng khatam niya sa kanyang katanungan ay gusto niyang matapos, no? From A to Z, kumbaga, from cover to cover. O kaya ay mula sa unang pahina hanggang sa huling pahina, mula sa unang sura hanggang sa pinakahuling sura. Yan po ang ibig sabihin ng khatam. Anyway, ang katanungan po niya ay napakaganda at ito po ay pangkasalukuyan na issue dahil karamihan po sa atin kapag tayo po ay nagbabasa ng Quran, ito po ay sa pamamagitan ng ating mga cellphone, mga gadget at anumang katulad nito. <clears throat> Sa halip, ang pagbabasa na ginagawa natin ay sa mushaf, pero ang ginagawa ng iba sa atin ay walang iba kundi ang cellphone. Wala namang problema ito mga kapatid sa pananampalatayang Islam dahil wala naman pong patunay o batayan mula sa Quran at mula sa Sunnah o kaya ijma ng mga scholar na ipinagbabawal ang pagbabasa nito. Actually, may mga advantage po yan. Ang isa sa mga advantages po ng pagbabasa ng Quran sa cellphone ay mas napapadali ito. Kasi halimbawa sa mga may hectic ang problema, hectic ang schedule o kaya ang oras nila at gusto nilang magbasa ng Quran sa mga free time nila, ay sa halip na ang mushaf, kasi ang mushaf mahirap dalhin po yun kahit saan at hindi siya basta-basta nadadala kahit saan. Samantalang po ang cellphone, naka-install po doon ang mushaf, ang digital mushaf kumbaga, ay mas madali po at mas magaan para sa karamihan sa mga Muslim, lalo pat kapag sila ay nasa field, nasa labas ng bahay, labas ng masjid, o kaya sila ay may mga ibang mga ginagawa o may mga trabaho tungkulin. So napapadali po ang pagbabasa ng Quran sa pamamagitan nito. Maging sa araw po ng Ramadan, no, lalo pa sa mga may trabaho during the Ramadan, ay sinasamantala po nila yung kanilang mga free time, bagamat meron silang mga trabaho, Sa pagbabasa ng Quran. At ito ay naging madali para sa kanila, para din makhatam ang kanilang pagbabasa ng Quran sa buong Ramadan. <clears throat> Wala po itong problema. So nagiging mas madali at nagiging mas magaan po ang pagbabasa ng Quran sa pamamagitan ng cellphone, sa pamamagitan ng mga makabagong gadget na inimbento ng tao. Mashallah tabarakallah. Ito ay mas sabi natin advantage, no? Na sa halip na gamitin natin yung mga gadget na ito sa panira, no, sa mga bagay na walang kabuluhan, no, sa mga bagay na pagsuway at kasalanan sa Allah Subhanahu wa Ta'ala, at least ginagamit natin ito sa pamamagitan ng kabutihan at ginagamit natin ito sa pag-alaala sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. At nawa'y, kalugdan ng Allah Subhanahu wa Ta'ala ang mga taong gumagawa ng pag-alaala sa Kanya. At the same time, mga kapatid, the other side, <laughs> may disadvantage din ito kasi kapag nahiligan ng tao magbasa ng Quran sa pamamagitan ng cellphone, ay nasa isasantabi na ang pagbabasa niya sa mushaf mismo, sa mismong aklat, no? Na matatagpuan halimbawa sa loob ng bahay, matatagpuan sa loob ng masjid, di ba? Na kung kaya, para hindi mapabayaan ang bagay na ito, at the same time ay gumagamit siya ng mga makabagong gadget para sa pagbabasa ng Quran. Kapag may mga pagkakataon na mas preferable ang pagbabasa ng mushaf at mas madali ito, mas mainam. Mas mainam ito, mga kapatid, sa pananampalatayang Islam. Okay? Mas halimbawa, sa loob siya ng masjid, sa halip na cellphone ang gagamitin niya, gamitin niyang mushaf. Para naman sa ganun ay magamit yung mga mushaf na nasa loob, na paglumaan na ang mga mushaf sa loob ng masjid, pero hindi pa rin na wala parang nagbubuklat. Mas ang iba ay mas inuuna ang pagbuklat sa cellphone. Kaya naisasantabi yun, mga kapatid, sa pananampalatayang Islam. O di naman kayo sa loob ng bahay, di ba? Mas mainam na kapag nasa loob ka ng bahay at mayroon kang mushaf, mas mainam doon ka magbasa. Doon ka magbasa. Kasi bakit? Kasi mas concentrate ka kasi doon eh. Sa cellphone kasi hindi mo maiwasan kapag nagbasa ka ng installed mushaf doon sa cellphone, tapos magbiglang mayroong nag-pop up na notification, tapos may mga notification na di ka aya, hindi mo inaasahan, magkakaroon ng distraction yun sa pagbabasa mo, sa pag-alaala mo sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di ba? So, mahahaluan ito. Yung concentration mo, mahahaluan ng ibang bagay at anumang katulad nito. May mga disadvantages. Linaw, kapatid. Kaya naman, depende sa lugar yan at depende sa panahon. Kaya kung sa palagay mo, suitable ang pagbabasa sa panahon na ito, sa lugar na ito, mas suitable ang pagbabasa ng mushaf, mas basahin mo at gamitin mo ang mushaf.
Sa ibang pagkakataon naman, mas suitable para sa iyo ang cellphone, di ba? Ay mas gamitin mo ang tinatawag na sabihin natin cellphone. You know? Mga kapatid, so ang pagkakaiba lamang kapag tayo nagbabasa ng mushaf ay kinakailangan meron tayong wudu, lalo pa kapag ito ay hinahawakan natin ng direkta. Samantalang ang pagbabasa ng sabihin natin ng cellphone, mas mainam din na tayo ay magwudu kasi pag-alaala yun sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pero kapag mushaf talaga, according sa correct opinion, hindi ka pwedeng humawak maliban lamang kapag ikaw ay tahir, sapagkat yan ay napatunayan sa Quran sa hadith ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Now, pagdating sa sinasabi nila na mas less ang gantimpala sa pagbabasa ng cellphone at saka mas great ang gantimpala, mas malaking gantimpala doon sa pagbabasa ng mushaf, wala po. Wala pong katotohanan at wala pong batayan sa bagay na ito in terms of sabihin natin, no, reward. Dahil ang hadith nakasaad sa hadith ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sabi niya mula sa hadith ni Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, na ito ay narrated by Imam At-Tirmidhi rahimahullah, man qara'a ayat, man qara'a harfan min kitabillah, sino man ang nagbasa ng harf ng, sabihin natin ang pag sinabing harf, literally ito ay ang letra, no? Sino man ang nagbasa ng letra mula sa aklat ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, falahu bihi hasana, ay magkakaroon siya sa pamamagitan nito ng reward, ng kabutihan, ng gantimpala. Wal hasanatu bi'ashri amthaliha. At yung gantimpala na makukuha niya every single harf, every single letter po, ay katumbas ito ng 10 reward, 10 gantimpala. Waqala lam aqul alif lam mim harfun, walakin alif harfun, mim harfun, lam harfun, mim harfun. Hindi ko sinasabi na ang alif lam mim sa Surat Al-Baqarah at sa iba pang surah, no, alif lam mim ay isang buong harf, isang buong letra. Pero ang alif isang letra, ang lam ay isang letra, mim ay isang letra. So kapag sabi mo magbasa ka ng alif lam mim, either ito ay mushaf o either ito ay cellphone, walang pagkakaiba sa gantimpala. Okay? Magkakaroon ka sa bawat letra ng 10. Kaya pag sabi mong alif lam mim, mayroon ka na agad 30 na kabutihan, na gantimpala mula sa kabutihan na ipagkakaloob sa'yo ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Either ito ay basahin mo sa mushaf o basahin mo sa pamamagitan ng gadget, ng laptop o anumang katulad nito. Wala pong pagkakaiba yan. Nagkakaiba lamang yan sa intensyon ng tao, sa niya, sa bigat ng niya ng tao, mga kapatid, sa level ng niya ng tao. You know? Na kung kaya, anuman ay kinakailangan magkaroon tayo ng panibagong o iba yung tinatawag na ikhlas, iba yung katapatan, kadalisayan na ito'y gagawin natin para sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Okay mga kapatid? So, ang mahalaga dito mga kapatid ay Kahit anong panahon man at kahit anong lugar man, inshallah bi'idhnillah, kalagayan man natin, ay huwag natin kalimutan ang pag-alaala sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. At ang pinakamainam at ang isa sa mga pinakamainam na pag-alaala sa Allah ay ang pagbabasa ng salita ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya hanggang dito na lamang po mga kapatid, hopefully meron kayo natutunan inshallah. At bago po ang lahat, bago po tayo magwakas, ay sino man na hindi pa nakapag-follow sa ating Facebook page, you may follow our Facebook page para sa dagdag kaalaman inshallah. And of course, don't forget to hit the bell button at subscribe sa ating YouTube channel. Maraming maraming salamat po. Kita-kits po tayo sa susunod na katanungan. Jazakumullahu khair. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.